Mga KB Keepers, welcome to my backyard, and may mga bagong betta tayo dito, bagong dating. May HMPK Salamander tayo dito, mga junior size na. And may SR Super Red. And dito naman yung ating mga own breed na betta. Yan o. May isa pa tayo ditong salamander. Yan o. Dito naman tayo sa ating feeder koi. Yan o. May mga fry na yung ating feeder koi. And may sinamahan ko na pala sila ng mga balloon molly, you know. GBT, sobrang laki. Dito naman yung ating full gold. Yan o. Sobrang gaganda ng ating full gold oh. Yan o. Full gold natin. Marami tayo ngayong stock na full gold. Kinukulang tayo sa female sa full gold. Dito naman tayo sa ating tuxedo short body. Yan o. Mga tuxedo short body natin. Sobrang gaganda. Doon naman tayo sa ating purple dragon. Tara. Yan o. May mga fry na yung purple dragon, you know. May mga fry. Yun yung mga breeder size natin na purple dragon. Dito naman yung ating mga blue dragon. Yan o. Ito, mga blue dragon natin. May mga juby na tayo dito. Ayan o. Ito yung pinagsalinan natin nung paglinis natin ditong rep top. Yan o. May mga laman tong dem na fry. Ito naman yung ating mga pakain, yung Daphnia starter natin. May mga blue dragon pa yan dyan, yun o. Hindi makita, dito tayo sa kabila. Yan o. Yan o. Sobrang rami ng blue dragon natin na fry ngayon. Dito naman tayo sa ating albino full white. Yan o. Mga ready to out na to. Mga feeder natin, mga juby na lang natitira sa ating feeder. Naubos na agad. Mabilis maubos ang feeder natin. Dito naman yung ating silver koi. Yan o. Sobrang solid ng silver koi natin. Ito yung dito yung nakalagay natin yung ating gold dust. You know, binibreed natin yung gold dust natin. May dalawa dun sa baba, breeder. Mga breeder na to. Ang tagal manganak ng gold dust natin.
No. Ito naman yung ating dem. Yan o, marami tayo ngayong available na dem. Yan o. For sale na to. Pwede na pang wholesale. Yan o, sobrang rami ng dem natin. Mga PKBM. Dito naman yung ating ginugroom na P-dirt. And may Yamabuki tayo dito. Sagana sila sa ating Tubifex. Tetra, available na tetra. Yan o. Ito naman yung ating trio na P-dirt. Yan o. Dito yung pair natin na PKBM pa. Marami tayo ngayon balloon molly. Yan o. Yamabuki. Betta tayo, balik to betta na tayo ngayon. Magbe-breed tayo ngayon kasi mainit ang panahon. Sakto sa ating mga betta. Yan o. Mga available natin ngayon na guppies. Mga full gold and tuxedo short body. And blue dragon. Yan o. Mga available natin. Mga juvie size. Yan o. Sobrang solid, guys. Mga Yamabuki natin. Lalaki. Sagana sila sa Tubifex. Ito guys, oh, kunin nyo na to guys na ating dem. Sobrang rami mga breeder size na yan, oh. Mga Dumbo mosaic natin. Yan, oh. Punta na tayo doon sa ating isa pang outdoor setup. Tara. Ito tayo. Ano? Nagka-water change natin to. Yun, meron tayo ditong Belly and mga RDSS. May RDSS din tayo dito. Marami ng fry. And HB Blue. Yun o, sobrang rami ng HB Blue natin. Sa mga solid na supporters natin dyan, ilalagay ko yung mga nagpapa-shoutout dyan sa screen. Yan o, may mga YKC tayo dito. And EBM and PKBM. Yan o. Solid. May mga Daphnia rin tayo dito. Yan o, mga pakain natin. Ayan yung HB White natin. 20 pesos each. Yan o. Pwede ka na dyan pumili ng breeder size. Bawas lang tayo ng mga guppy strain ngayon. Dito naman yung ating AFR. Medyo marumi na yung lalagyan nila. Ano. And kung nakaabot kayo sa video na to, sa last part, eh, pa-subscribe naman ating YouTube channel na KB Keepers Vlog and pa-follow naman sa ating page na KB Keepers. Papindot naman ng notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you, guys.